Yan na po ang kain niya, saging na may sabaw. Ay, ito'y katas na rin ang saging?
Hmm. Hmm, tubig eh.
Ah, oo na tubig. Yan ang pakain na dito, saging. Bago magtag magtag-ulan eh, basta yung puno ng saging dito.
Sabi nila.
<laughs>
Hindi, maraming sagingan dito.
Ah, malawak din ba?
Malawak.
May mga saging din na unggoy dito, wala naman.
Wala.
Hanggang talaga mga saba.
Wala.
Kumbaga abangan nyo lang yung pagkukuha ng bunga, no? Inyo na yung puno.
Hmm.
Mga Talongs T V, natatandaan niyo pa itong malaking bakang ito? Yung pinuntahan natin dito sa Sariaya, Quezon. Ito daw po ay nabenta na.
Puno ng saging.
At yun ang sabi ng may-ari ay na tumubo naman daw po sila sa bakang ito.
Ng ano?
Ito po yung bakang pinapakain nila ng bungo ng uh, saging.
Pala yung pinakatawan ng saging na.
Yan po yung tinachap-chap na yun, yan po yung pinapakain nila.
Ay, pati ito mga
At ngayon po meron na silang bagong alagang baka din na papalakihin.
ah, wala na nga daw tatlo ngayon.
At itong bakang ito ay alaga din sa puno ng saging naman. Kaya samahan niyo ko sa video natin sa araw na ito sa pagtitanong sa mga pag paano pakainin ng mga baka ng puno at katawan ng saging sa, dito sa Sariaya, Quezon.
Yan po yung malaking baka dito sa natin. Malaking baka nito. Kuya, magkano po ay nakalagaan to? Yung isa nabenta na yung malaking tinignan natin dito sa Sariaya. Ay, ito yung saging di pala ang kain nga, oh. Ayan, oh. Yung katawan ng saging naman. Mukhang mabait-bait naman ito sa isa. Yung isa ng, ng ano eh.
Mahabol yun.
Oo nga. Ayan. Ito na yung isa, palalaking. Pero ito yung wala pa isang taon eh. O isang taon naman na.
Oo.
Bata pa eh.
Bata pa yan.
Oo, laki ng kabataan ito. Ay, tingnan niyo ang kain, oh. Puno ng saging ang kain ng bakang ito. Kagaling. Yan, tinapchap na puno ng saging. Ay, kagaling, oh. Ito pala eh, tatlong beses din pinapakain. Ah, ngayon lang, at tanghali lang. Ay, nakaulan naman pala ito kanina. Ito yung maganda at ma... Gandang patabay nito yung turete. Wala kay turete pa ito eh. Ay, chop-chop na ulit ang puno ng saging. Yan. <laughs> Chop-chop na ulit oh. Kagaling ay talagang walang tapon ng puno ng saging eh. Walang tapon. Eh, mga dahon nilang iniiwan nyo.
Hmm. Dahon na.
Pero pwede rin sana pa kayong dahon.
Oh, pwede din.
Kaya lang ito itong mas ano, ma, ano yung dahon eh, madali matuyo.
Madaling matuyo yun.
Kagaling. Wala nang damo daw dito, kaya ito na. Talagang dala pati puno. Ito yung puno naman, oh. Ito naman chinachop-chop din ito. Dala yung bungo. Tanggal lang yung ugat tsaka yung dahon ng saging. Kagagaling ng mga baka dito. Hindi nakain ng dayami.
Mahirap sa dayaman dito, malayo ang panan.
Ah, kumbaga wala makukuha na ano.
Malayo.
Kaya ito marami saging.
Sabi ang marami.
Ito yung mga nagbunga na. Ay, hindi pa.
Hmm, bunga na yan.
Ah, nagbunga na.
Hmm, ang bunga na dun oh.
Ah, yung kanina.
Chop-chop na ulit itong ano to. Kagaling ayo. Tinatanong nila kung ano, kung nakakataba daw yan pala. May nagtanong, nag-comment, nakakataba daw ba yun ng baka? Ang, ang ganitong baka, ah, saging?
Hmm.
Ah, nakakataba nga pala.
Oh, matubig ito eh.
Ah. Yun daw pala po, nakakataba daw pala itong ganitong mga katawan ng saging pakain. Pero pag yung tag, ano naman, tag, tag-ulan, yung may damo naman, hindi ba na ginag, hindi na ginaganyan?
Damo na, ma.
Hindi na kailangan. Hindi na pala kailangan ito pag tag-ulan. Wala lang talaga mapakain na dito. Tuyo na, oh. Tingnan yung mga damo.
Hmm, damo.
Tuyo na pati mga halaman nga, hindi na mapagulay. Kaya ito na ang dinadali dito. Natin itong baka ni boss. Oh. Ito na yung sumunod na inaal, pinapalaki pa. Yung isa daw ay nabenta na. Lugi doon?
Tubo.
Tubo naman. Kala ko lugi. <laughs> Ayan. Tubo naman daw. Ayan oh. Chop chop naman ang saging.
Yung tinignan mo sa baba, pinapakain ko yun. Ang pinapakain ko na rin.
Ay, yun ang pinapakain mo to.
Yung babae.
Kala ko sabi mo bawal yun dun.
Hindi.
Pwede naman pala. Yung Holstein.
Mm.
Yun. Chop chop si ano. Sa bagay, kahit naman na nagugulay, sa nagugulay din naman yung, ano yan, yung ubod ano, yung gitna.
Mm.
Yun oh. May pakain na si boss ng ano sa bakang ito. Isa na ba tong ano to? Tat dalawa. Yun lang Holstein sa ito.
Dalawa. Nabi.
Ah, wala na pala. Kung bagay pag nakakabili lang kayo. Yung binabalaga mo iba. Kaya lang ngayon na, oo nga.
Bibili pa uli ng dalawa pa uli.
Uh, pangalaga, patining.
Mm. Kapalit na oh.
Hmm. Pampatining. Ayan. Ganda ang katawan nito, wari kito malahi din. Ito kaya rin lumaki ng ganun ano.
Oo, kaya niya.
Kaya lang matagal-tagal para bata.
Mga isang taon mahigit.
Isang taon. Isang taon may pa daw to. Ito idadali na dun. Ito papakain pa dito.
Papakain ko pa dyan.
Ah, akala ko idadala na dun.
Hinihila ko yan dito, mamaya pang ano yun.
Ah, dinadala mo na rin dito?
Mahirap magdala nito doon. Sabi
Ah, uh, yung ito papakain pa daw itong ano to. Puno ng saging. Yeah. Sarap. Parang kumakain ng chicharon tong bakang ito. Ito ipapalaki na, panibagong palakihin nila. Panibagong palakihin. Palaking, ano, laking saging din. Ito daw ay nakakataba pala itong ganito saging at may mat, ma, matubig siya, matubig. Ayan. Dito tayo sa Sariaya, Quezon.
Mga Katalongs T V, doon po sa mga nagtatanong kung ano, pwede ba kahit anong klase puno ng saging ipakain sa baka.
Ayan. May inahing baka to eh.
Ang sabi po nung nag-aalaga ng bakang ito ay saba lang daw ang kanilang pinapakain puno ng saba.
Ah, alaga ng baka. Mataba naman pala rin siya, ano, hindi naman sa ayaw.
Da, hindi sila nagpapakain ng ibang mga puno ng saging.
Oo. Ah, ito na lang ito.
Ayan po.
Ayan, gutom na.
Maraming salamat po sa panonood mga Talongs T V. Pa-share na lang po ng ating video at sana wag natin skip yung ads.
Maganda to patabain, may pala.
Ayan, God bless mga Talongs T V. Salamat po sa inyong patuloy na suporta sa ating channel.